Guys, idi kami sa ano kadi? Bamboo Tomb gayod kadi sa may Kawa-Kawa. Kaiba ko si Joy! Let's go! Oh. Ito ang entrance, tas ang nakalagay, monetary only. I don't have barya. <laughs> Pasensya na. Wala sana ako nakaidi kaya. Pero sa Kawa, nakapaidto na ako. Paulit-ulit na ako nakapaidto. Oh, di ba? Hindi na kami mag-picture pagbalik. I-explore muna namin to. Yoo! <laughs> Wait lang. Oh. Sa Kawa kaya, hanggang 6 lang daw. Uy, oh my God, oh my God. <laughs> Nagkuha pala siya, nag-ialog-alog ba? Uy, pwede pala na yan magbaba, be, oh. Oh. Tapos may chapel yata. Chapel na kano, no, be? Chapel, ano? Amo, oo, di ba? Ay, amahan sa mga buro bamboo. That's why. Sa baba ang mga bamboo-bamboo. Saraday na bamboo. Tapos, dito ang kanilang chapel. See? Tara, Joy, yutan mo sa loob. And then, may nakalagay na donation din. Oh, di ba? Made ngamin siya sa bamboo. Nagimisa man gayod didi, no? Siguro solar lang kaan, kan nagigaranang ka, no? So, di man kami di mauli ta magagabihan kami. Abo ko magparamotor gabi. Balik kita abluton ko, ah, kidnapper. Ah! Amo to kidnapper, daan pang tubos.
Ang linig idi dati.
Oo. Kaya pa ito, labing lawak man pala ni kadi, guys. Super lawak siya. Tapos ito, oh, gapirti kan mga alas-alas idi, ano.
Kadakul nag-alas-alasan.
Yes. Tuka-tukaan ba? Di na ka na mag-cellphone, Joy, hindi mo mai-enjoy ang view. Di naman hindi makikita, ano? Ano man sana kadi.
Kadakul idi nag-aano, pagkikasal baga.
I-photoshoot. Hindi kita maka-picture, be. Wait lang. Wait lang.
Sa post. Go. Di kita. Magpicture kita yan. May agyan. Magpicture kita yan. Wait lang.
Ala, full storage. Kaya may talaga rin full storage.
Let's go na, ito na lagi.
Saan?
Ay, da man palan kita yung mga picture, be. Mag-picture kita yan sa may bamboo.
May bayawas, ah.
Di ba, picture kita, di, dali.
Nagpuro picture.
Wait lang, guys. Go, usa. Yee. Wait lang, guys. Ito, mag-picture kami dito. Dapat, idi ka din camera, be. Nganing nakikita ka tong entrance. Ano? A bridge, the bamboo bridge. Be, di ka dali, picture kita, di dali. One, two. Ito ka sa may bridge.
Karap-karap kita di pag-abi na.
<laughs> Pareho man sana didto, no, pag nagidto?
Oo.
Para di man sana ka din picture, picture. Wait lang, guys.
Nakikita ko sa picture, sabi ko, ka-satisfying magidi. Naga, ano, ano? Ba't mulo? Ay, ay.